R M N Entertainment News.
Inatake raw ng matinding anxiety ang isa sa G M A independent contractor na inakusahan ni SandroMuhlach ng sexual harassment. Isinugod sa ospital ang akusadong si Richard Dodi Cruz dahil sa anxiety matapos humarap sa Senate hearing nitong August twelve. Ito inihayag ng legal counsel ni Cruz na si Attorney Maggie Abraham Garduque sa isang panayam. Una nang sinabi ng abogado na ang kanyang dalawang kliyente ay nakakaranas na ng physical at psychological stress simula nang iposte ang pangalan at mga larawan nito sa social media bilang mga akusado sa pang-aabuso umano kay SandroMuhlach. Sumailalim din sa endoscopy at colonoscopy si Cruz habang ito'y nasa ospital, dagdag pa ng abogado. Mula raw pumutok ang iskandalong ito ay inatake na ng matinding stress si Cruz at mas lumala pa raw nang mapanood nila ang pagpunit ni Senador Jinggoy Estrada sa ipinadala nilang sulat sa unang hearing ng Senado nitong nakaraang linggo. Sinundan pa ito ng pagpapasubpoena ng mga senador kina Cruz at Nones para personal na silang dumalo sa susunod na hearing na kanilang ang ginawa nitong nagdaang Lunes. Ngunit, nanindigan ng dalawang independent contractors ng G M A na wala silang inabuso at malinis ang kanilang konsensya. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, Tatak R M N.